Samahan niyo ako sa aking journey na maging isang kilalang artist.
Ngayong umaga may basketball bonding kaming mga sakristan, kalaro ang ibang sakristan ng simbahan. Pagkadating namin dito sa court ng multi, agad naman silang nag-warm up. <laughs> Pang lower back warm up to guys. At simula na ang laro.
Number two, pinasa kay number three. Number three na. Basket. Tao-tao. Opa, sino dyan? Kwento. Ayan. Easy. ten seconds. ten, nine. Tira. Kumunik ulit. Jerome, Jerome. Basket.
Maraming salamat din kay Brother Rodel dito sa jersey. Parang ngayon lang ako nakatanggap ng jersey na galing sa ibang tao. Or baka nakalimutan ko lang ganun. Pero feeling ko ngayon lang talaga ako nakatanggap eh. Tapos tahi pa mismo ni Brother. Pak! Sino ka dyan? Pagdating naman sa art, kagabi minodel ko yung sarili ko dahil wala akong mahanap sa internet ng posing na gusto ko na libre. Lahat kasi may mga bayad at sobrang mahal pa. Tapos monthly mo pang babayaran, hindi siya one time. At ito na ang resulta ng pag-model natin. Pak! Series ito kaya abangan nyo guys. Sobrang excited na nga ako eh. Ayun lang. Bye!